Ang lalaki. Yan. So mga idol, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ayan, nagbibilad na naman po tayo ng saging ngayon kasi napakaganda po ng sikat ng araw. Ayan, maraming maraming salamat nga po pala sa lahat po ng masugid po nating manunood dyan. Ayan. Ayan mga idol, no, papakita ko lang po sa inyo kung ano yung ginagawa ko araw-araw pagkatapos po, no, mag-vlog o papunta pa lang sa pag-vlog. Ayan. Nagbibilad po talaga ako ng saging para naman meron naman po tayong maibenta pag natuyo po itong mga saging na ibinilad natin. Ayan, ito po yung bibilad natin ay talagang hindi din biro kasi hindi yung kaparehas na ibang panahon, no? Kasi yung ibang araw kasi bigla na lang umuulan. Ayan. Kaya naman ngayon, nagpapasalamat tayo ngayon kasi napakaganda ng sikat ng araw ngayong umagang ito. Ayan. Ayan, salamat pala sa lahat-lahat, no? Ng mga masugid nating manonood. Ayan. At then shout out nga din po pala kay Mary Lumalia, kay Miss Marian, kay Ate Jo, kay Ate Lovely, at kay Madam Cora. Ayan, shout out din po sa inyo, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa lahat-sa lahat po, no, ng mga sumusuporta po at sumusubaybay po sa ating mga video na ginagawa. Ayan. Yan lang po kabasic, no, mga idol, yung trabaho ko. Kahit mahirap, yan, gagawin natin, no, para lang magkapera. Ayan, ito po yung talagang pang-araw-araw ko na ginagawa. Ayan. Yan, papakita ko po pala sa inyo, no, kung paano ko po kinukuha yung ganitong saging na, no. Yung buo pa talaga siya, nasa buwig pa siya, no. Oo, sa isang bulig pa or nasa isang sipi ng saging yan. Papakita ko po sa inyo mamaya kasi meron po tayong nakitang nagha-harvest po, no, sa taas, no. Yan, papakita ko po sa inyo. Sana panoorin nyo tong video na to hanggang dulo. Ayan.
Yan, hello mga idol. Ayan, andito naman po tayo, no, kasi katatapos lang po natin magbilad ng saging, no. Kaya naman ako naglilibot-libot muna ako dito kasi meron tayong nakita kanina dito, no, nagha-harvest. Sana meron tayong makuhang reject dito. Yan, para meron naman po tayong machop-chop at saka meron ng namang susunod na matuyo, no, para yan, para meron naman po tayong maibenta. Yan. Sa mga supporters po natin, no, maraming maraming salamat po, no, sa inyong mainit na pagtanggap uli sa akin. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at saka, no, sa mga nagbigay po, no, na grabe, napakalaking tulong po nun sa akin. Ayan, maraming maraming salamat po. Hindi ko po kayo kilala, pero taos puso po akong nagpapasalamat po sa inyo, no. Yan, sige, subaybayan niyo po itong video na to. Yan, sana naman po like and share na din po, no. Ayan. Yan, salamat po din sa mga hindi po nag-skip ng ads natin, no. Yan, malaking tulong din po sa akin yan. At yun, thank you, thank you, maraming thank you po sa inyong lahat. Yan, tara, magsimula na tayo. Yan mga idol, ayan, nagpapasalamat tayo, no? Kasi meron naman po tayo nakuha na mga reject. Yan, papakita ko po sa inyo, no, yung mga na-reject ko po, no. Ito. Ang lalaki. Yan.
Yan, meron po itong malaki. Malaki din po. Yan o. Ayan po, meron na po siyang mga over na po ito. Kaya po na ano, nireject na po yan. Oh. Meron po mga hindi po yan pwedeng dala nila. Yan. Whew. Kaya ngayon mga idol, atin naman po itong kakarga ko na lang po ito sa likod kasi wala po tayong sasakyan na kakargahan ito. Yan. Ganito po yung buhay ko po dito. Ayan. Ito po yung pamumuhay ko. No? Simple pero yan, masaya naman. Sobrang saya. Ayan. <laughs> Iya, dito dapin. Dali, dali, dali. Dali. Dito. Palandong lang, landong. Landong lang, bi.